Like, follow, comments, and share. Heto na mga kagulay. Paano ba natin i-prepare ang lupa ng mano-mano? Tingnan nyo mga kagulay, anong ginagawa ko. Sa gitna ng ating atsal or bell pepper, halos 2 metros ang layo nito, metro. 2 metro ang layo ang kanyang tabla. At nakita nyo naman napakalayo. Pagkatapos single row lang ito kasi tinamnan ito ng ampalaya eh. Yung tinamnan ko ng bell pepper, yan ang tinamnan ko ng ampalaya. Pagkatapos ngayon tinamnan ko ng bell pepper or atsal. Yan na nga, sobrang layo galing sa kabila, tinamnan ko ng atsal at saka doon sa kabila naman na tinanim na atsal. Kaya nilagyan ko ng lupa dyan sa gitna. Yan oh, mano-mano lang yan. Paano ba gawin yan? Kuha kayo ng pala. Pagkatapos palahin nyo, ilagay nyo sa gitna. At yung gitna na yan ay tamnan ko yan ng single row na talong. Tamnan ko yan dahil sobrang layo, sayang naman. Tamnan natin ito dahil dito makaabot ang tubig dito galing sa aming niya. Sa aming sapa ba, makaabot man dito ang tubig, kaya sayang naman kung hindi ko pagtamnan. Tamnan ko ito ng talong para minimize sa area dahil baka mag-init. Kaya sa mga baguhan dyan, pwede nyo tong gayahin. Ang tawag dito ay intercropping. Yan oh, intercropping. Yan. Ganyan lang ang pagtrabaho dyan. Ang lahat na ginagawa ko at ipinakita ko sa video ko para lang talaga sa mga taong nagsimula ng pagtanim. Kung gusto nyo itong gayahin, gayahin nyo. Hindi ito para sa akin, hindi rin ito para sa mga vlogger lang na marunong na mag tanim ng gulay or manggugulay or farmer talaga. Para lang ito sa mga baguhan, mga kagulay. Kaya gayahin nyo to, kuha kayo ng pala, pagkatapos ganito ang gawin nyo.
Pagkatapos niyan, mayroon na kayong taniman. Yan lang ang kunting bahagi ko sa inyo. Pakunti-kunti lang ito. Pero kung matipon yan, magiging marami na yan. Kaya sa mga baguhan, pwede nitong gayahin. At abangan nyo ang susunod na ibahagi ko sa inyo. Marami kayong matutunan. Tapusin nyo lang ang video ko. At marami kayong matutunan. Salamat sa inyo, mga kagulay. Salamat sa mga nanonood. At salamat sa mga nagtitiwala sa akin. Thank you for watching. Thank you for watching me.